Good morning mga kaGiGiL! Ay, umuusok na yung ating kawali. Gagawa po tayo ng fried rice. Yung hotdog natin. Ang usok naman. Maglalagay tayo ng butter. Butter, ayan. Hintayin muna natin matunaw yung butter, ano? Ang bango. Lagyan na po natin yung ating vegetables. Yan. Ang ingay ng kawali. Yan, lagyan na po natin yung ating bahaw, yung ating rice. Ano ba yan? Ayaw lumabas. Ayan. Lagay po tayo ng konting salt, ano. Ay, lang. Mix-mix lang po yan. Then, lalagay po natin ang ating scrambled egg. Mimix lang po natin yan. Ayan, sandali na lang po ito, pwede na, no? Okay, tikman na natin yung ating fried rice. Sarap! At wala nang ulam. Kain na tayo mga kaGiGiL. Ayan na po ang ating fried rice. Kinakain na ng aking pamangkin at papasok na sa school. Half day lang kayo ngayon, di ba? Mag-good morning ka naman mga kaGiGiL.
Good morning mga kaGiGiL.
Ah. <laughs> Breakfast na po. Ayan, sarap ng fried rice. Ayan mga kaGiGiL, nag-steam ako ng ano, no, ng siomai. Pork siomai para terno sa ating fried rice.
Bye mga Bye.
Ayan. Tapos ito yung sausawan, toyo may kalamansi.
Bye, mga
Breakfast na. Ano sabi mo?
Bye, mga kaGiGiL.
Ah, bye daw.